Karong buntaga guys, nagatang ta og bus padulong sa Maramag. Tuwa dito ang atong kauban nagpaabot sa ato ano kay maghatag ta og mga uh, resolution and invitation didto sa opisina ni Ma'am Audrey. Kani nga tayo naghatag na may mga invitation letter dito sa kang Audrey Subire sa iyang opisina and also mga resolution para ta invite them para sa amo ang turnover ng mga project namo dito sa atong barangay. Human sa mo paghatag sa mga invitation and resolution sa opisina ni Audrey, diretso na mi sa balay-balay para mag-follow up na pod sa among mga another project dito sa Capitol. Okay, niabot naman mi sa Malaybalay. Nidiretso din mi sa Treasurer's Office para makuha namo ang uh, amo ang fifty thousand nga assistant gikan ni uh, Governor Roque para sa amo ang kaming araw karong September twenty twenty-five. Ma'am, pwede mangutana, ma'am.
Yes, sir.
Ah, na-last na ko katong amo ang water drilling sa West Dalurong.
West Dalurong.
Yes, ma'am.
Nag-resol na mo resolution, sir?
Dugay na kayo, ma'am. Kaduha, ikatulo na.
Anya, nada diri?
Oh, ikatulo na akong follow up karon.
West Dalurong.
Yes, ma'am.
Unsa yung request ani, sir?
Water drilling.
Kuan? Ay,
Oh. Water drilling unya na pod amo ang uh, stage and flooring. Sa daga ubay-ubay na mi pasa diri, ma'am.
Lagi na ay taga Barangay West Dalurong. Nag-follow up sila sa ilang drilling machine. Oo. To provide drilling machine for Barangay West Dalurong to address the community water supply needs. March seventeen.
Oh, pagtawag, ma'am. I-apil po na mo ubang project, ma'am, ha. Daghan-daghan. Tawad, ma'am, naa pod among kapitan.
Ah, kuan kani naapil na siya sa list bali namo para i-present kay Gov.
Hmm. Hmm.
Kay tanan man resolution gi na summary man namo tanan.
Yes.
So naapil na og inyo dito.
Aw, salamat, ma'am.
Present kay Gov para makuha og budget.
Ay, okay, okay. Ub, mangutana ko, ma'am, unsa pa'y naa sa lang nga list nimo nga resolution for nara sa amo ang sa, sa inyo ang listing, I mean. Si Kapitan.
Ang inyo po kuan kay heavy equipment na okay na ni?
Kana, ma'am, mo na ikaduha na mo diri.
For pre-emergency mitigation response all barangay roads kani?
Yes, ma'am.
Mo po ninyo i-follow up?
Yes, ut kana pod, ma'am.
Ako ni i-print para follow up sa inyo. Lahi po ni inyong additional heavy equipment for road opening of Sitio Mabuhay.
Kana, ma'am, isa pa na, ma'am. Yes, ma'am.
Oh, West Dalurong.
West Dalurong.
Dili, kuan, drilling machine o kuan yung ila, heavy, heavy equipment.
Yes. Heavy equipments.
Aw.
Volleyball court. Inyo gyapon eh.
Yes, ma'am.
Ito na, gini mo request mo.
Daghan kay ma'am ay. Eh, kugihan na pa mga pasa-pasa o mga resolution.
Tapos, tapos, lagi lubos lagi nato ni.
Yes, ma'am.
Taman sa kuan.
Taman lang sa pagpagsidan ah.
Unsay ihatag ba dawat lagi.
Mm, yes. Dawaton gid to.
Basin sa request kay duha nga matag.
Oh. Bisag mahurot di pud ma'am, ana manamon lang.
Lagi letter.
<laughs> Kay wala ba gyud pagkumo sa pag-testing nga mabasa gid ta. Kay ay malay natin ba?
Para wala. Kay di ta magpasa na wag sa tayo Mahitabo.
O man, di mas laki balo.
Mm, nga mo din ni ang pero sukad bitaw nga nagkuan mo mga resolution sir kanang barangay. Naka-feel gid mo nga daghan gid kay problema sa barangay level ba.
<laughs> Yes, ma'am. Eh.
No?
Baga pagigay, ma'am.
Mo ni as in.
Katong among kuan, ma'am. Uh, playground. Napa naka lista na diha pa.
Amo na ni siya. And kuan di ba construction of barangay volleyball court and children's playground.
Ah, okay. Kaya naka-appeal na siya.
So kausa lang siya sa mao ni ang inyong kuan sir. Oh, additional heavy equipment sa Sitio Mabuhay, katong volleyball and playground.
Tulo.
Pre-emergency flood mitigation response to all barangay roads at West Dalurong.
Mm.
O ang sa sa siya, drilling machine.
Yes. Ah, okay na.
Ito lang yun kap. Ay, lingkod lang mo kay akong tawag.
Sige, ma'am. Thank you kay mama. While nga nagpaabot ta sa ilang head of office para makig-istorya sa ato uh, regarding sa ato ang mga resolution nga gipangpasa diha sa Capitol, uh, nagtry ta og uh, ask dito sa ato ang uh, classroom nga atong gipasa pa last twenty twenty-three, but suddenly uh, wala pa yung nakabutang diha, and then nagproceed na dayon mi didto sa planning office para to clarify and confirm nga ang amuang project nga six, uh, three point six I mean nga project dito sa atong barangay nga stage and flooring, aron among ma-clarify or ma-confirm nga ma-bidding na gyud ang maong project nga three point six sa atong barangay nga stage and flooring. Maayong hapon. West Dalurong, ma'am.
Where's the Loro? Where's the Loro?
Court, na-approve na ang iyang P O W. Dugay lang May twenty twenty-nine, nadugay lang ni siya tungod tong ito. Pero napadagan na iyang P R, wala sa sa bidding na siya.
Good afternoon, ma'am.
Ah, nagbid niya siya, ma'am.
Kuan pa, pa ito, basta kay na forward na dito.
Naa si ma'am ni.
Depende sa ilang schedule. Kay di kami amo adiri kay more on kay preparation sa plano, approval of works, aprubahan, balik sa amo, support na ang P R, dito na sa So, kuan na dito sa public follow up, niya kung implementation, lahi na po nga division sa Bureau of Construction na po.
Ah, okay.
Kuan sa nag-evaluate, nag-assess kung unsa gid ang kuan kay ang sa iyang title completion man.
Mm.
So kato lang mga unsay nagkulangon sa
Ah, okay.
Pa-budget na siya?
Sige, sige.
Sige lang, amo na siya ingnon, nga patiksan na lang kung approve na mo. Oh, approve na.
Ah, okay.
Ayun.
Sige, sige. At least, ma'am.
Number diya, sir, sa ubos mo ngalan.
Oo.
Kay para sure.
Yeah. Ma'am, thank you kay ma'am ha. Kay para maapil mo sa akong vlog, ma'am. <laughs> Ma'am, thank you. <laughs> Kuan lang, West the Roll, West the Lorong, Rengie Hagonos. Comment man namo ang amo pag-anhin diri, i kuan mo sa page sa barangay. Para at maapil mo, ma'am.
Pagkahuman namo sa planning office, ni proceed na pud mi or balik didto sa engineering uh, office para maistorya na namo ang ilang head regarding sa amo ang resolution nga gipasaka para mahibal-an namo kung kanusa ang schedule or maapurba ang among gipangayo.
Thank you kayo, ma'am. Ug diri namo nahisgutan ang dalan sa Sitio Mabuhay nga wala matiwas last year nga equipment gihapon sa province.
Last year pa man to, ma'am. Wa lagi matiwas dito, ma'am, kay ang katong kuan ang
Ato ba ito nang gipa gi ana-ana ang atong equipment kay lisod sad og makabahin sa uban nga barangay.
oh nag-request na lagi, ma'am, nag-request na balik, ma'am, kay wa man ito matiwas.
Isa aha akong tan-awon ang motion please uh, by Barangay West Dalorong.
Last year, ma'am.
Tuan na sa kuan o natuan na sa kuan atong mga equipment.
Ay, sir.
Unsa to sa
Dalan.
Kung kay di man gyud masulod ang Sitio Mabuhay gyud, sir. Grabe gyud kalisod, luoy gyud kay sila dito. Ya, daghan na ba kayo mga produkto dito, sir? Wala usa nga problema sa mo sa konseho, sir ba? Sabi na kapitan.
Isla Lorong.
West, West Dalorong. O lagi di. Dugay ra pod nangandoy pod ang Sitio Mabuhay, ma'am. <laughs> Matuan gitawon sila kay na-open na siya na last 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 dugay na nga panahon pero ang ultimo kabayo karon ma'am naglisod na gid siya og agi.
Dili unsa man
So, barangay roads kay basig opening pa na dili na.
Yes, ma'am. Dili po doon nana gid say. Oh.
Na opening na siya.
Opening na na, dugay-dugay na.
Kami maka alalay ko dili dako
Unta lagi mao ginay tumong na mo. Engineer, wala basta kay ma makuan na gid siya.
ma-open ako, ma kuan clearing din ma kuan lang concrete.
Oh, kana lagi na mo sir, engineer.
So na mula Laos dito siya ana.
Oh. Dili babaw ra, sir.
Ha? Ahaman ang mabuhay di, di pa kabot sa Gumada.
Unahan. Babaw siya sa Gumada.
Unahan sa Gumada.
Yes.
Pero paana siya.
Oh, pawala di, di ang sanib diri man to. Paana diri. Ikas gagi.
Naa na na pilot sa una daan.
Yes, yes, engineer. Mm, pilotan na gud. Dugay-dugay na gud, engineer.
Na kini karon gipasulod ko sa grader katong inyo na. Kato man kung kuan guma ang gadala ato sir, dili kadto utaw ang ligid daw.
Ligid.
Dili ka atras ang kuan grader dito kay dito man sa sapa nya na bato di ka paki-paki ang kuan.
Mm.
May lang og bako ra gyud nga nag putaw iyang ligid. Apan dira, dako ra gyud problema na.
Mm.
Mao. So, pag ato to mong start dito, then dayon so ngayon lang mi kambyo nimo kap para maka
Sige, engineer. Sige, engineer. Mm. Mas maayo.
Communicate ka kung makaadto na kay aron matudlo og asay.
Oo.
Ay, kana pagbirahin na ninyong gwapong dalan na.
Kato ra gyud, mura gyud to.
Kato ra gyud sundan og leader kay pauna sa natong bako para ma
<laughs> Ay, salamat. Salamat kay engineer.
Oh, pero ano kanang mga bako, mga ilang adlaw, dali raman siya.
Mm.
pero timingon na to kung dili ulan ha kay sayang mo ang kuan natin trabaho niya kung di ta ka trabaho eh mutawag ra mi sa inyo kay dili may ka kuan sa mong schedule sa ekipo kay napa may pang trabaho nila, pero at least uh, line up ni inyo ha nga.
Sayang Sige, engineer. Mm. In behalf sa Barangay Council sa Barangay West Dulorong, headed by Saturnino L. Ubuan, kami nagpasalamat sa probinsya sa Bukidnon sa inyong mabulawanong pagdawat kanamo ug ilabi na sa atong halangdong Governor Rogelio Nel Roque ug pagpaminaw sa among mga kakulangon sa among barangay. Daghan salamat sa inyong tanan. God bless us all.